Magandang araw. Ngayon ay ating tatalakayin ang huling bahagi ng ating leksyon at ito'y may pamagat na predestinasyon. Isang batang lalaki ang isinilang sa loob ng syudad. Siya ay lumalaki sa lansangan. Natututo siyang gumawa ng mga masasamang bagay. Ang mga magulang ay nagkakaroon ng suliranin sa kanya. Sa paaralan siya ay nasasangkot sa suliranin. Waring hindi pa siya bubuti. Lumalaban siya at nagnanakaw. Nang dakong huli siya ay pinadala sa isang reform school. Sa kabila ng paglalapat sa kanya ng lahat ng uri ng kaparusahan, ay wala siyang pagnanasang maging mabuti. Pagkalipas ng maraming taon, siya ay naging isang leader ng mga magnanakaw at mamamatay tao. Ano ang masasabi ninyo sa buhay ng batang lalaking ito nang kabuhayan ay puno ng kasamaan? Mayroong nagsasabi na siya ay isang biktima ng mga pangyayari, ngunit mayroong nagsasabi na siya ay itinalaga ng Diyos sa pagiging masama. Unang tanong, ang Diyos ba ang may kagagawan ng kasalanan? Roma 5:19. Sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan. Gayon din sa pamamagitan ng pagsunod ng isa, ang marami ay magiging mga matuwid. Ang katunayan na marami ang naging mga makasalanan ay tumutukoy sa bawat isa na isinisilang sa sanlibutang ito. Basahin ang Roma 5:12. Hindi itinalaga ng Diyos ang sinuman sa isang kabuhayang nagkakasala. Hindi niya magagawa ito at kaalinsabay nito ay maging pampalubag loob pa rin ng tao. Unang Juan 2:1-2. Si Judas ba itinalaga upang ipagkanulo si Kristo? Mateo 18:7. Kahabag-habag ang sanlibutan dahil sa mga batong katitisuran, ang mga kapangyarihang magbubunga ng pagkatisod ay tiyak na darating, ngunit kahabag-habag ang taong pagmumulan ng batong katitisuran. Lucas 22:22, sapagkat ang anak ng tao ay patungo ayon sa itinakda, subalit kahabag-habag ang taong nagkakanulo sa kanya. Si Kristo ay namanhik kay Judas na huwag siyang ipagkanulo. Hindi kailangang siya ang gumawa noon. Ikatlong tanong, ang Biblia ba ay may sinasabi tungkol sa predestinasyon? Roma 8:28-29. At nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay, ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, sa kanila ng mga tinawag alinsunod sa Kanyang layunin. Sapagkat ang mga nakilala niya nang una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kanyang anak upang siya ay maging panganay sa maraming magkakapatid.
Mayroong nagtatanong, kung alam ng Diyos na ako ay maliligtas o mapapahamak, bakit nagsisikap ka pang maging isang Kristiyano? Ang sagot ay ito lamang. Samantalang alam ng Diyos, sapagkat siya ay marunong sa lahat, hindi naman natin alam ang hinaharap. Kaya dapat nating gamitin ang ating karapatan na makapili at piliin ang alinman sa tanggihan ang biyaya ng Diyos o tanggapin iyon. Ang pagkaalam ng Diyos sa hinaharap ay kailanmay hindi nakikialam sa kalayaan ng tao na makapili. Ang mga nakilala ng Diyos noon, noon pa ay itinalaga na niya. Sapagkat alam ng Diyos ang lahat na hinaharap at sapagkat pinanukala na niya na ang lahat ay maging katulad ng kanyang anak, ito ay palatandaan na itinalaga ng Diyos na wala ang sino man ang mapahamak. Ang Diyos ay nakatingin sa hinaharap at alam kung sino ang magiging hirang. Basahin ang unang Pedro 1 verse 2. Ang mga hirang ay itinalaga lamang sa kondisyon ng pagsunod. Nang ang Israel ay magkulang sa pagsunod, bagamat nakatalaga, hindi sila lubusang itinakwil ng Diyos sapagkat si Pablo rin ay isang Israelita. Basahin ang Roma 11:1-7. Ikaapat na tanong, ilan ang gusto ng Diyos na iligtas? Unang Timoteo 2 verse 1, verse 3 at verse 4. Una sa lahat ay isinasamo ko na gawin ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan at mga pagpapasalamat patungkol sa lahat ng mga tao. Ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Ikalimang tanong, ano ang susi tungo sa pagkakatalaga ng bawat tao sa magkaibang destinasyon? Unang Korinto 15 verse 22. Sapagkat kung paano kay Adan ang lahat ay namamatay, gayon din kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. Ang sambahayan ang nakatalaga sa halip na ang mga individual. Ang sambahayan ni Adan ay nakatalaga upang mamatay. Ang sambahayan ni Kristo ay nakatalaga upang mabuhay. Dalawang paraan ang tinandaan sa Roma 5 verse 18. Ang kasalanan ni Adan ay nagdulot ng kamatayan, samantalang ang kaloob na walang bayad ng katwiran ni Kristo ay nagbibigay katwiran at nagbibigay buhay. Ika-anim na tanong, paano nagiging isang kaanib ng sambahayan ng Diyos ang isang tao? 1 verse 12. Subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Ikapitong tanong, sa anong relasyon at pagpapala nakatalaga ang mga Kristiyano?
Efeso 1 verse 5 at 11. Tayo'y itinalaga sa pagkukupkop upang maging kanyang mga anak sa pamamagitan ni Hesukristo, ayon sa kabutihan ng kanyang kalooban. Sa kanya ay tumanggap din tayo ng isang mana na itinalaga ng una pa ayon sa layunin niya na gumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa kanyang pasya at kalooban. Kinukupkop ni Kristo sa kanyang sambahayan ang tumatanggap sa kanya, kung kaya sila ay tinatalaga upang tumanggap ng isang pamana kung sila ay mananatiling tapat sa sambahayan ng Diyos. Ito'y nagawa sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo. Basahin ang Efeso 2 verse 1 at 2 verse 12, verse 13 at chapter 3 verse 6. Ikawalong tanong, sinong maaring maligtas? Roma 10:11 hanggang 12 at ikalawang Pedro 1:10 hanggang 11. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang bawat sumasampalataya sa Kanya ay hindi malalagay sa kahihiyan. Sapagkat walang pagkakaiba sa Hudyo at Griego, sapagkat ang Panginoon ay siya ring Panginoon ng lahat, at siya'y mapagbigay sa lahat ng tumatawag sa Kanya. Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na patatagin ang pagkatawag at pagkapili sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod kailanman. Sapagkat sa ganitong paraan ay masaganang ibibigay sa inyo ang pagpasok sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Ang buhay na walang hanggan ay nakasalalay sa inyong kapasyahan. Ano ang inyong gagawin kay Kristo? Sa isa sa mga talinhaga ay sinabi ni Jesus, sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Mateo 22 verse 14. Ang lahat na inanyayahan sa kasalan ay nakatakdang makakain doon ng handa, ngunit pinili lang nila ang hindi dumalo. Kaya ang hari ay nagpadala ng mga paanyaya sa lahat ng dako at hinihiling na ang lahat ay dumalo. Nang sila ay magpasyang dadalo, binigyan sila ng damit pangkasal. Ang isang tao doon sa handaan ay tumanggi sa damit pangkasal at pinalabas siya. Ang damit pangkasal na magbibigay sa atin ng karapatan upang makapasok sa handaan sa kasalan doon sa kaharian ni Kristo ay ang katwiran ni Kristo. Kung pinipili ninyo si Kristo, pinipili ninyo ang buhay. Ang ikaapat na paksa ng ating pag-aaral ay may pamagat na ang buhay at mga aral ni Jesus. At ito ay may apat na mga bahagi.